Bago ako bumaba, nagsuot ako ng tatlong patong jeans. Sinisigurado ko na hirap siya kung may pagtatangkang panggahasa. At ganun din sa pantaas ko, pang ilalim kong mga damit. Ganito, sabi niya, hindi kita pauwiin ng hindi ako nag-enjoy. Gusto ko mag-enjoy muna tayo, gano'n. Kaya may sinasabi siya pang, gusto mo pakasalan kita, maging wife kita, sabi niya sa akin. Tapos, kung gusto mo dito magtrabaho sa opisina, mas okay, sabi niya, malaki ang sahod mo dito, hindi ka magdo-domestic. Sabi ko, gusto ko nang umuwi. Na-hospital ako, di ba sabi ng pulis ay kailangan mo na akong pauwiin. Sabi niya. Huwag mo intindihan yun, okay lang naman, sabi niya. Mula doon, ano bang gusto mong itanong, sabi ko, tanong mo na kasi masamang pakiramdam ko, paakyat na ako. Hindi, sabi niya, doon na siya nagsimulang magtanggal ng tarha o yung ano sa ulo ng Arabo. Tinanggal niya na rin yung damit niya. Sabi ko, ano bang ginagawa mo? Sabi ko, pero ninervyos na ako. Ninervyos na ako noon. Pero nakatingin na rin ako kung ano yung pwede kong madampot. Nakita ko nga yung sharp na stainless na pen. Ang kagad ko naisip noon ay matamaan yung mata niya para hindi niya ako makita kung ano yung gawin niya. Sabi ko sa kanya, haram. Haram sabi ko sa kanya, Muslim ako, Muslim ka. Hindi mo pwedeng gawin to, sabi ko sa kanya. Sabi niya, kaliwali, wala akong pakialam, sabi niya. Hinablot niya na yung abaya ko, natanggal yung abaya ko. Nahawakan niya yung bahagi ng katawan kong maselan. Sabi ko sa kanya, wag mong gawin to, parang awa mo na. O, sabi niya nung alam niyang isasaksak ko na yung ballpen, nung ano na, nakita niya na nanginginig na ako, binitawan niya ako sa braso. Sabi niya sa akin, hindi mo na magagawa sa susunod ito. Titiyakin ko na matitikman kita. Sabi niya sa akin. Meron din siyang paulit-ulit na ginahasa doon na nakauwi na, hindi nagreklamo. At meron pa isa doon na nagtatay na yata ng dugo. Nung as 30, pangalawa niya akong pinatawag ulit. Ayun yung parang nahubaran niya na ako. Nandun na lahat yung paghihipo niya. Pero dahil malakas lang ang loob kong lumaban, sabi ko sa kanya, mapatay kita, mamatay ako. Alam, nag-warning ako sa kanila na pag may nangyari, alam nila sa taas. Hindi ako lalabas ng buhay, mamamatay ako dito bago mo ako magamit. Ako bilang OFW na sinasabi ng gobyernong Arroyo na bayani, Tiyakin naman niya na ang kaligtasan ng mga OFW. Dahil ang OFW na katulad ko nagsasalba ng ekonomiya ng Pilipinas. Kaya isalba niya rin sana sa mga kalupitan, karahasan na nararanasan ng mga OFW sa ibang bansa.
Una, panawagan namin dito ay i-rescue pa yung 20 Pilipina nasa kamay ni Abu Khalid.
Ngayon,
Gawa yung kada minutong lumilipas ay nalalagay sa alanganin ang buhay ng mga ito. Pangalawa, after na rescue nila ay mabigyan sila ng sapat na medical attention. May mga balita na pumasok na yung iba taga ay sinusuntok. Pangatlo at yung pinaka-importante, mapag-file ang Philippine government ng kasong kriminal laban kay Abu Khalid. Hindi lang isa o dalawa ang kanyang ginahasa. At hindi kami papayag na kung sasabihin sa mga biktima ng embahada na ipoprovide na lang yung plane ticket kasi mukhang may ganong higing na iaayos na lang yung deportation nila at hindi kami papayag doon. At karanasan, pag sa Middle East, pag narito na yung mga biktima, mahina na ang kaso at pwede maibasura yon, wala na yung complainant.